Hello, what's up mga kalae? Magsisingsing tayo ng ating alagang kalapate mga kalae. So magsisingsing nga tayo ng mga ibon natin mga kalae. Ayan, personal ring, ang ating uh, ring band. Ayan o. So palalagyan na natin to mga kalae. Simple lang to, pagka maliliit pa yung paa, madali nyo pa sila masusuotan. Pero pag malaki na, kailangan nyo na ng langis mga kalae. Kasi mahihirapan na kayo magsuot nun. Panigurado yun. At pag nasuot yung ganyan, ay susundutin nyo naman ang is ng balahibo. Ganito mga kalae. Susundutin nyo nito para makuha nyo yung isang daliring na iwan sa loob. Ayan, oh. Susundutin nyo lang ng ganyan. Simple lang. Madali lang naman yan, ano. Yun, pasok mga kalae. Hindi siya nasaktan, no, mga kalae, oh. Goods na goods. So yun mga kalae, nasuot na rin natin tong isa. Ang gagawin na lang natin ay susundutin natin itong panundot natin mga kalae para makuha natin yung isang, eh, isang daliri pala, sorry. Yan mga kalae. Shoot, labas. Ayun, lusot na mga kalae. Shoot na shoot. Yan, oh. Hindi siya nasaktan, hindi rin siya nabalian mga kalae.